May mga gabi talaga na hindi mo alam kung totoo ba ang naririnig mo o guni-guni lang ng pagod mong isip. Pero paano kung may boses kang maririnig sa dilim na tinatawag ang pangalan mo habang ikaw lang mag-isa sa bahay? At ang mas masakit, yung boses na yon, hindi dapat nagsasalita dahil matagal na siyang patay. 2:00 ng gabi, umuulan, tahimik. Ako lang mag-isa sa bahay. Tapos may narinig akong kalabog. Hindi malakas, parang may bumagsak sa sahig. Tinawag ko ang aso namin, pero wala siya sa loob. Kaya dahan-dahan akong bumaba. Nilampasan ko ang sala. Tulog ang ilaw. Tapos may nakita akong anino sa kusina. Akala ko nanonood lang ako ng horror. Pero iba pala kapag ikaw na ang bida. Pagbalik ko sa taas, bigla kong narinig, "Lia." Nag-freeze ako kasi hindi iyon boses ng mama ko. Hindi iyon boses ng kapatid ko. Yun yung boses ni Tito Arman, yung tanging taong tumawag sa akin ng Lia. Yung taong inilibing namin 3 buwan na ang nakalipas. At narinig ko ulit, "Lia, nandito lang ako." Sa loob ng kwarto ko. Kinabukasan, kinausap ko si Mama. Sabi niya, "Anak, may hindi nakuha tito mo bago siya namatay. Yung singsing, yung binigay niya sa'yo nung debut mo." Doon ako nanginig. Kinuha ko yung singsing mula sa drawer. Lumamig ang hangin bigla. Tapos may bumulong, malambing, hindi nakakatakot. "Salamat, Lia." At doon ko lang na-realize, hindi lahat ng multo masama, pero hindi rin sila ganap na umaalis hanggat hindi sila kumpleto. Minsan ang takot nanggagaling sa mga bagay na hindi natin naiintindihan. Pero ang mga kaluluwa, hindi lahat nangihila pababa. May mga bumabalik para humingi ng tawad, para magpasalamat, para magpaalam ng maayos. Kung may naririnig kang boses sa dilim, huwag ka munang tumakbo. Baka hindi ka niya nilalabas sa kwarto. Baka nagpapasalamat lang siya dahil mahal ka niya.